Andito tayo ngayon sa okrahan at nakikita nyo naman sobrang kapal na ng mga okra natin dito. Ayan, no. Parang kailan lang talaga. Tapos yung mga talong na tinanim natin dito sa gilid, yung mahabang talungan. Ayan. Ang lalaki na ng dahon nila. Mas okay sana kung hindi kinain ng uod, pero pinapak na naman ng uod yung dahon nila, kaya yung nangyari. Ayan. Lasog-lasog yung mga bulaklak, yung mga ano nila dahon. Kasi ang dami talagang uod ngayon sa panahon ngayon. Kayo rin ba sobrang nakakaranas ng sobrang daming mga uod, mga fall army worm? Yun nga, nahirapan talaga ako mag-decide kung bubunutin ko na ba yung mga talong kasi parang wala na naman masyadong bunga. Pero nung chinek ko, may mga bulaklak na umuusbong. Hindi ko alam kung bubunutin ko or... Kasi kapag inantay natin na ganyan na konti yung bunga, tapos nag-aantay tayo na sayang yung panahon, nasasayang ako sa panahon kasi ang unti na lang ng binibigay niyang bunga. Eh kung di sana tatanggalin na tapos papalitan na natin, yung pag-antay natin ng bunga is parang mag-aantay na tayo ng mga panibagong crops at panibagong ano. Kasi kung mag-aantay nga tayo ng kung mag-aantay pa tayo na kung mamumunga pa ulit siya ng marami, pero feeling ko hindi na masyado. Kasi yung dahon nakikita natin sa naninira nila na rin. Pero ang dami pa niyang bulaklak ha. Can't decide kung bubunutin na ba tong talungan na to. Ito oh. <laughs> Parang pangit na rin, no? Mga tsaka na. Anyways, yung panahon dito is ganun pa rin. Parang maulap. Maulap pa rin. Gawa ng bagyong Carina na malayo na naman. Akala ko may bunga na yung okra. <laughs> Malayo naman yung bagyo, kaya lang parang malakas yung habagat yata. Kaya yun yung nagpapaulan. Nahatak. Nahatak ng habagat yung bagyo. Naghahatakan sila, ganun. Kaya parang yung panahon dito is sobrang cloudy. Yan, nakikita nyo naman. Oh. Maulap. Hindi nga ako makapagtrabaho dito sa bukid kasi pag nag-ano ka naman. At saka nanghinayang ako sa spray. Nag-spray ako. Pag-spray ko. <laughs> Laro, umuulan. <laughs> Eh wala naman tayong magandang sticker na idinidikit, na inihahalo sa ating mga lason sa insekto, sa pang-spray natin. Kaya kapag umulan, sayang, ang dami pa naman itong ini-sprayan ko. Minsan nabot ako ng 3 oras talaga. Ayan, ayun yung nag-umpisa ako dun sa gilid na yon. Ano ba yung tinuturo ko? Ay, ito, nag-umpisa ako dito sa baba, tapos dito, tapos dito. Inaabot ako ng 3 oras. Ganon din sa pamimitas, naabot ako ng 3 oras. Grabe. Pero not so ano naman, not so demand. Oh, not so ano, ang tawag doon, hindi naman sa nagrereklamo. Not so demanding. Wow, not so demanding. Hindi naman sa nagrereklamo kasi blessing naman yan. Kaya lang minsan ang tagal ko talaga. Sobrang laki din talaga. Pero yun nga, Masarap, masaya naman ako sa ginagawa ko at sobrang nakakatuwa kasi nakikita na natin yung output ng pinagpagura natin na parang kailan lang talaga. Ang bilis talaga ng sitaw, kaya if I were you, kung magtatanim ako ng mabilis na pakinabangan, isa na dun yung unahin ko, sitaw at okra. Yan, dalawa na yan. Sobrang bibilis. Ito, okra. Okra, namumulaklak na yan. Parang kailan lang talaga. <laughs> Tinatanim pa natin yan. Nagkakalkal pa tayo dito. Sana, grabe no, parang sobrang, alam mo, magagalit talaga si Lord sa atin kasi kapag nandiyan naman yung init, mag-request tayo ng ulan. Kapag nandiyan naman yung ulan, <laughs> mag-request naman tayo ng init. Alam mo, wala na tayong paglagyan. Pero minsan sobrang OA din naman talaga ng panahon na kapag sobrang init, sobrang init naman talaga. Kapag umulan naman, <laughs> sobrang naman yung ulan. Wala na talagang paglagyan ng tao na to. Mga tao dito sa <laughs> Earth. <laughs> Ang mga tao dito sa daigdig ay napaka-komplikado. Kasing komplikado ng mga pag-iisip natin na hindi natin mawari. Ano daw? <laughs> Ayan, hindi ako makapag-decide. Nanghihinayang talaga ako sa panahon kasi ang sarap ng panahon, umuulan, free tayo sa pagdilig. Eh, kung ini-start na natin na taniman, ang iaantay na lang natin is yung ani. Pero pag ganun itong aantay natin kung bubunga ba talaga ng marami. Nagigets niyo ba ako? Kung aantay natin bubunga ba talaga ng marami, parang meron tayong thinking na parang hindi na rin naman mamumunga kasi nga nagbigay na siya ng bunga. Pero minsan kasi, kapag tatanggalin na natin, yung ano, yung halimbawa, minsan kasi nagpapakitang gilas sila, yung tipong patanggal na, pero ang dami pa nilang bulaklak na mapapaisip ka, tatanggalin ba talaga o hindi? <laughs> Ang gulo, no? Nag-gets niyo ba ako, mga kabukid? Anyways, hindi ko alam kung anong gagawin today, ngayong hapon na to. Basta, mag-iisip. Grabe, mag-iisip na naman. Hindi ko naman alam kung dapat yung isip na may kasamang action para nakikita na natin yung magiging output. Pero ganito kasi nanghihinayang kasi talaga ako. Alam mo yun, kasi matagal din naman alagaan ang talong. Alam niyo yan. Matagal din naman alagaan, parang almost 2 months bago siya mamunga. Tapos, kaya parang na din ako, mapapagod lang ako na parang, pero sa bagay, nagatasan na naman natin itong talong na to. Ibig sabihin ko is, nagbigay na naman siya ng mga bunga, kaya okay na siguro yun, na tanggalin na rin siya at pagpahingahin na. <laughs> Hindi talaga ako pag-isip, I can't decide. <laughs> Ay, sobrang gulo ng isip ng tao na to. Anong nangyayari sa'yo? Sana, pero ayoko din naman pumirmi sa bahay kasi pag nasa bahay ako naman, alam mo yun, yung parang gusto ko talaga, may ginagawa ko, yung parang gusto ko yung katawan ko is may kinukutkot, binubungkal, binubuntal, may ginagawa. Hindi talaga ako sa, ayoko nang walang ginagawa talaga. So, mga allergy talaga ako. At saka kapag nasa bahay lang ako, naubos ko yung kape. <laughs> Grabe. Sige, sige siya. Gandang hapon mga kabukid. Stay safe. At alam naman panahon natin ngayon, stay dry. Wow. <laughs> Gandang hapon po.